Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes. Pagdiriwang ng bagong taon naging payapa sa pangkalahatan ayon sa P N P. Mga biktima ng paputok sumampa na sa tatlong daan at apat na po matapos ang pagsalubong sa bagong taon. Krimen sa Metro Manila bumaba ng ten point six two percent noong December twenty twenty-four. Singil sa kuryente tataas ngayong January twenty twenty-five. At taas singil sa Maynilad at Manila Water, epektibo na ngayong January twenty twenty-five.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes, ikalawang araw po ng buwan ng Enero dos mil twenty-five. At sa ngalan po ni Ace Cruz, ako si Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Kasabay ng pagsalubong ng bagong taon ang pagsilang sa New Year Babies, kabilang ang healthy baby girl na si Alea J D na ipinanganak ng eksaktong alas dose ng hating gabi sa Jose Fabella Memorial Hospital sa Maynila. Matapos ang Generation Alpha, sila naman ngayon ang tinatawag na Generation Beta o mga isinilang sa panahon ng Artificial Intelligence. May report hinggil dyan si Ace Cruz.
Hindi akalain ng first-time mom na si Lea May na sasabay sa pagsalubong sa bagong taon ang birthday ng kanyang anak. January four anyang inaasang pagsilang ng kanyang baby girl na si Alea Jade. Pero saktong alas dose ng hating gabi ng January one siya ay pinanganak.
Pero nag-start na siyang maghilab ng December twenty-nine. Kaya, sakto pa ng one. Hindi makapaniwala, pero at the same time blessing din kasi parang salubong ng twenty twenty-five, may blessing na baby.
Kahit ang O B G Y N na nagpaanak kay Lea, lubos ang saya dahil si Alea Jade ang unang New Year baby ng bagong Doctor Jose Fabella Memorial Hospital.
Maswerte kasi may saktong twelve na lumabas. Parang privileged din na first ever, na first ever na nagpaanak dito sa Fabella ng New Year, sa New Fabella. So.
Ayon kay Mami Lea, itinuturing nilang swerte ang pagsilang sa baby ngayong bagong taon. Ito ang kanyang inaasam para sa kanyang baby.
Ang hirap na din makipagsabayan sa generation ngayon na Through social media, A I, so discipline lang talaga. Gusto ko mapalakas siya ng maayos at may takot sa Diyos.
Itinuturing naman ni Raquel na source of joy ng kanilang mag-anak ang pangatlong anak na si Rihanna na isa ring New Year baby dahil nabiyayaan sila ng babaeng anak.
Nalaman po ng asawa ko, tuwang-tuwa din po siya. Po, ayun po yung ano, pag December po kasi, eh, di ba, pinagdidiwang po natin yung ano, yung lahat ng ano, saya natin.
Sa datos ng Fabella Hospital as of twelve noon ng January one, labing apat na ang isinilang sa bagong taon. Ayon sa Australian social research firm na McCrindle, ang New Year babies nito ay simula ng Generation Beta o mga itinuturing na native sa artificial intelligence. Sila yung mga isisilang ngayong taong twenty twenty-five hanggang twenty thirty-nine. Ayon sa McCrindle, ang henerasyong ito ang makakaranas ng mas laganap na paggamit ng A I sa pang-araw-araw na buhay. Ace Cruz, Newslight.
Newslight.
Samantala, naging mapayapa sa pangkalahatan ng pagdiriwang ng bagong taon sa bansa ayon po sa Philippine National Police o P N P. Ito ay kahit na may ilan pa mga maliliit na kaguluhan hanggang kahapon. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, nakapagtala sila ng dalawampung kaso ng indiscriminate firing sa ilang mga rehiyon gaya ng Metro Manila, Calabarzon, Western Visayas at Northern Mindanao. Karamihan sa mga nahuli tungkol dito ay isang pulis, isang alagad ng Bureau of Corrections at isang security guard. Samantala, umabot sa halos four hundred thousand na illegal firecracker ang nakumpiska ng P N P na nagkakahalaga ng three point nine million pesos. Sa ngayon, unti-unti na umanong nagpo-focus ang P N P sa paghahanda naman sa traslasyon sa Quiapo, Manila sa January nine.
Newslight.
Halos dumoble ang bilang ng biktima ng paputok matapos ang pagsalubong sa pagpasok ng bagong taon. Mula sa isang daan at walumput walo kahapon, December thirty-one o noong nakaraang araw, December thirty-one, twenty twenty-four, sumampa na ito sa three hundred forty base sa tala mula sa sixty-two sentinel sites na binabantayan ng Kagawaran ng Kalusugan. Higit kalahati ng mga biktima ay naputukan ng mga ipinagbabawal na paputok tulad po ng Boga, Five Star at ng Piccolo. Pero ayon sa D O H, mas mababa ng sixty-four percent ang naitalang bagong kaso ngayong bisperas ng bagong taon twenty twenty-five kumpara sa parehong panahon noong twenty twenty-four. Gayunpaman, nakaantabay ang ahensya dahil maaari pa itong madagdagan.
Newslight.
Sumampa na sa five hundred twenty-nine ang bilang ng mga naitalang aksidente sa kalsada nitong bagong taon. Ayon po sa Department of Health, mas mataas ito ng thirty-one percent kumpara sa naitala noong twenty twenty-three.
Anim ang naitalang nasawi sa mga aksidenteng ito. Karamihan sa sanhi ng aksidente sa kalsada ay pagkalasing ng mga motorista.
Newslight.
Samantala, iniulat ng Swiss Air Quality Technology Company na I Q Air ang katamtaman hanggang sa napakadelikadong antas ng kalidad ng hangin sa Metro Manila noong nagdaang bagong taon. Pinakamataas na Air Quality Index o A Q I ang naitala sa Taguig at Maynila noong bandang ikasampu ng umaga noong January one. Ayon po sa D O H, mapanganib ang paglanghap ng usok mula sa paputok dahil naglalaman ito ng nakasasamang kemikal. Paalala po ng D O H, mapa-New Year man o regular na araw, dapat maging alerto sa epekto ng air pollution sa ating kalusugan.
Newslight.
Nagpaalala ang Department of Health sa publiko na maging maingat sa kalusugan kasunod ng holiday season. Partikular na sa mga sakit gaya ng stroke at heart ailment matapos ang lahat ng pagkain, inuman at stress nitong Pasko at Bagong Taon. Base po sa datos ng D O H, umabot sa tatlong pasyente ang nasawi noong nakaraang linggo dahil sa stroke at heart attack. Tumaas din ang kaso ng stroke nitong mga nakalipas na linggo sa mga edad forty-five hanggang fifty o sixty-four years old. Nakapagtala ang ahensya ng pagtaas ng bilang ng mga pasyenteng na-admit dahil sa bronchial asthma, bunsod ng mga usok mula sa firecrackers.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Aabot sa sixty thousand na deboto ang nakilahok sa Thanksgiving Walk kasabay ng prosesyon sa imahe ng Jesus Nazareno sa Quiapo, Maynila kahapon. Ayon kay Alex Irasaga, Technical Advisor ng Quiapo Church, ang taunang Thanksgiving Walk ay para pasalamatan at bigyan ng pagpupugay ang Panginoon. Samantala, gaganapin naman ang selebrasyon ng Pista ng Jesus Nazareno sa January nine na.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Lightmates, bumaba ng ten point six two percent ang insidente ng krimen sa Metro Manila noong Disyembre mula ten thousand three hundred twenty-three noong November patungo ng nine thousand two hundred twenty-seven na lamang. Ayon po sa ulat ng National Capital Region Police Office o N C R P O, ang walong pangunahing krimen kabilang ang pagpatay, physical abuse, rape at pagnanakaw ay bumaba rin ng eleven point nine four percent. Dagdag pa ng N C R P O, patunay ang pagbaba ng krimen sa epektibong pagpapatupad ng mga crime prevention strategies at proactive measures para sa kaligtasan ng publiko. Sa paghahanda para sa twenty twenty-five midterm elections, nasamsam din ng N C R P O ang two hundred twelve ay unlicensed firearms at naaresto ang two hundred two individual sa isang daan at siyamnapu't walong operasyon laban sa iligal na armas.
Bantay Presyo.
Oras po natin sa buong Pilipinas, alas uh, otso kuwarenta po ng umaga, wala pa mang anunsyo ang Meralco at iba pang electric cooperatives, ngunit nagbabadyang tumaas ang singil sa kuryente. Pinayagan kasi ng E R C na singilin ng National Grid Corporation of the Philippines ang kinontrata nitong reserbang kuryente noong twenty twenty-four. Nagkakahalaga ito ng tatlong bilyong pisong sisingilin sa mga consumer sa loob ng tatlo hanggang anim na buwan. Samantala, tututukan naman ng Kamara ngayong twenty twenty-five ang paghahanap ng solusyon sa mataas na singil sa kuryente. Pahayag ni Quintacom, Overall Chairman at Albay second District Representative Joey Salceda, alinsunod ang hakbang na ito sa direktiba ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kasama sa mga bubusisiin ng komite ang walong pahintulot na paggasta ng two hundred six billion pesos noong two thousand sixteen hanggang twenty twenty ng N G C P. Dagdag pa ni Salceda, pag-aaralan ng komite ang labis na kita ng mga power sector participants na maaaring i-refund ng mga customer o ilaan sa Pantawid Kuryente Program.
Newslight.
Kasabay ng pagpapalit ng taon ng pagtataas ng singil sa Manila Water at Maynilad. Lightmates, umaaray tuloy ang bulsa ng mga consumer na ang salubong sa bagong taon ay dagdag bayarin. Sa Maynilad, seven point three two pesos per cubic meter ang dagdag singil, habang five point nine five pesos per cubic meter naman sa Manila Water. Aprobado na ito ng M W S S ngunit muling dadaan sa masusing deliberasyon sakaling magkaroon ng pagbabago sa singil ng mga water concessionaires.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Epektibo na ang dagdag kontribusyon ng mga miyembro ng S S S. Dahil dito, umakyat na sa fifteen percent ang monthly salary credit S S S contribution. ten percent nito ay sagot ng mga employers habang five percent naman ang employees share. Samantala, pinalaki naman ng PhilHealth ang benepisyo sa pagpapagamot ng heart disease. Nasa five hundred twenty-four thousand pesos ang coverage ng PhilHealth mula sa dating thirty thousand pesos.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Lightmates, sisimulan na ng Office of the Solicitor General o O S G ang malawakang pagsamsam sa mga ari-arian at pagkansela sa mga birth certificates ng mga dayuhang tauhan ng POGO o Philippine Offshore Gaming Operators. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, hindi pa tukoy ang halaga ng mga ari-arian na iligal na nabili ng mga POGO workers, ngunit kinakailangan ng makuha ito. Kakanselahin rin ng O S G ang mga pekeng birth certificates na ginamit umano ng mga Chinese nationals upang magkaroon ng Filipino citizenship sa bansa.
Dagdag naman ni Executive Secretary Lucas Bersamina, gagawin ng pamahalaan ang lahat ng kanilang makakaya upang mapabilis ang proseso ng pagkuha ng mga assets at properties ng mga POGO.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Good news po para sa ating mga museum lovers. Maaari nang bisitahin ang National Museum of the Philippines ng seven days a week ngayon pong twenty twenty-five. Ayon sa pamunuan ng National Museum, bukod sa National Museum Complex sa Maynila ay pwede ring bisitahin ang mga regional museums nito. Mananatiling libre ang entrance sa mga museum na bukas sa publiko mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas sais ng gabi.
Balitang Probinsya.
Umabot na sa one hundred forty-nine point nine million pesos ang naibigay na tulong ng gobyerno at mga lokal na pamahalaan para sa mga pamilyang naapektuhan ng patuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon ayon sa ulat ng N D R R M C nitong Miyerkules. Sa kabuuan, forty-five point seven two million pesos ang inilaan para sa Western Visayas, habang one hundred four point two one million pesos naman ang para sa Central Visayas. Ang tulong ay binubuo ng family food packs, hygiene at sleeping kits at pinansyal na suporta. Mahigit sa nine thousand seven hundred sixty-two na pamilya ang nakinabang sa mga tulong na ito. seven thousand three hundred nine na pamilya sa Western Visayas at two thousand four hundred fifty-three na pamilya sa Central Visayas. Sa kasalukuyan, umaabot sa twelve thousand forty-three na pamilya o forty-six thousand two hundred fifty-nine na katao mula sa dalawampu't anim na barangay ang mga naapektuhan.
Balitang Abroad.
Para naman po sa ating balita sa ibayong dagat, dadalo si Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez sa inaugurasyon ni U S President-elect Donald Trump sa January twenty sa Washington, D C. Ayon sa Presidential Communications Office o P C O, imbitado ang mga ambasador ng mga iba't ibang mga bansa sa naturang inaugurasyon kung kaya si Romualdez ang dadalo na representante ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Wala namang kasiguraduhan kung bibisita ngayong taon si P B B M sa White House upang makipagkita kay Trump, lalo na at nauna nang tinawagan ng Pangulo si Trump noong nanalo ito sa pangalawang pagkakataon noong Nobyembre. Sinabi pa na umano ni Trump kay P B B M na kaibigan nito ang kanyang ina na si Imelda at kinamusta pa sa kanilang pag-uusap sa telepono.
News
Karumal-dumal na krimen sa California. Pinagsasaksak ng isang twenty-three anyos sa sospek ang tatlo niyang kaanak na Pilipino sa kanilang bahay sa Baldwin Park malapit sa Los Angeles. Ngayon, kinasuhan na ng L A authorities ng murder ang sospek at tiniyak na makakamit ng mga biktima ang hustisya. May reporting gil dyan si Ace Cruz.
Naharap sa three counts of murder ang twenty-three anyos sa si Kyle de los Reyes matapos sa patayin sa saksak ang tatlong kaanak na Pilipino sa kanilang tahanan sa Baldwin Park, California noong December twenty-six. Kinilala mga biktima na si Mia Narvaez at Paul Manangan na kapwa minor de edad at si Rona Nate na forty-four years old. Matapos ang karumaldumal na pagpatay ni De Los Reyes sa tatlo niyang kaanak ay tinangkapan niyang tumakas sakay ng isang kotse. Pero naaksidente ang sasakyan sa kanyang pagkaripas at dito na siya nahuli ng mga otoridad. Sa lumang online post ng biktimang si Rona, lumalabas na panganay niya anak ang sospek na pinitisyon na tumira sa Amerika ilang taon nang nakararaan. Ayon sa Los Angeles District Lawyer, kanilang sisiguruhing makakamit ng mga kaanak ng biktimang hustisya. Bumuo na ang mga kaanak ng biktima ng fundraising campaign para mangalap ng pondo sa burol ng mag-iina. Ace Cruz, Newslight.
Newslight.
Samantala sa ibang tampok na ulat po tayo, tukoy na ang pagkakakilanlan ng isang daan at pitungput siyam na namatay sa pinakamatinding plane crash sa kasaysayan ng South Korea ayon kay Acting President Choi Sang-mok. Lahat ng mga pasahero ay apat sa anim na crew ng eroplano ang namatay nang mangyari ang naturang insidente noong December twenty-nine sa Muan International Airport. Sa pahayag ni Choi, sinimulan na nila ang funeral procedures ng lahat ng mga nasawi at nagtayo ng pansamantala ng isang memorial center para sa mga kamag-anak nito. Nagpapatuloy naman ang investigasyon habang ipinadala na sa Estados Unidos ang black box ng eroplano. Samantala, idineklara ng pamahalaan ng South Korea ang national mourning period hanggang January four at iniurong din ng bansa ang pagdiriwang ng bagong taon.
Sports Light.
At para po sa ating Spotlight sa Sports sa Sportslight, sinimulan ni Pinay tennis star Alex Eala ang unang araw ng taon sa isang panalo ng talunin kahapon si Arianne Hartono six three, six three sa Canberra International Women's Singles. Dahil po dito, pasok na si Eala sa quarterfinals ng torneo. Makakalaban ni Eala sa quarters ngayong umaga si Australian ranked number one seven zero na si Taylah Preston. Pagkatapos ng torneo, maghahanda naman si Eala na makapasok sa prestiyosong Australia Open na magsisimula sa January six.
Good news, good vibes.
Oh, good news na po tayo, Lightmates! Lubos ang pasasalamat ng isang netizen dahil sa pagmamalasakit na naramdaman niya at ng kanyang ama noong sinalubong nila ang bagong taon. Ayon sa post, hindi nakapaghanda ng medianoche ang mag-ama dahil sila ay nagkasakit. Pero hiling ng kanyang ama na kahit isda at chiffon cake man lang ay naihanda sana nila. Pero ika nga niya, God will provide. Dahil ginamit ng Diyos ang kanilang mga kamag-anak upang magkaroon sila ng handa para sa kanilang medianoche. May isda, chiffon cake at may mga prutas pang inihatid sa kanilang tahanan. Simple man sa iba, nakikita nila ito bilang extraordinary way ng Diyos upang sabihin na siya ang magbibigay ng ating pangangailangan at ang sasama sa atin sa buong taon. Nako, totoo po yan ha. At syempre, itong kwento po na ito, itong testimony na ito, ay isang patunay na ang Panginoon sa buong January at sa buong mga buwan pa ng taong twenty twenty-five ay sasamahan tayo at ibibigay ang ating mga pangangailangan. Sa totoo lang, hindi lang po pati yung mga needs natin eh, maging yung ating mga wants. Diba? Chiffon cake at isda, pero sobra-sobra pang binigay ng Panginoon. Lagi po tayo magtiwala na ang Panginoon ang magpo-provide sa ating po mga pangangailangan. Ang mga ibon nga po sa langit, hindi ba, ay hindi pinapabayaan ng Panginoon. Tayo pa po kayong mga anak niya. Kaya magtiwala lang tayo ngayon twenty twenty-five. At syempre, good morning, good morning po sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Hello po sa inyong lahat. Lalo na po kay la Ma'am Sylvia Reyes, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio, good morning. Kay Ma'am Nita Casaw, hello din po. Kay Sir Tim Bondeso, si Ma'am Carmen Watiwat, nanonood din po sa atin. Si Ma'am Joanne Mendoza, si Ma'am Julie A. Seguno, good morning. At syempre si Ma'am Jotan. Good morning po sa inyong lahat and happy, happy watching. And syempre gusto din natin batiin ha, yung mga nagdiwang ng kanilang kaarawan nitong January one at January two. Eh syempre kapag ka nagdiriwang tayo ng bagong taon, minsan ay nakakalagtaan na natin sila. Eh batiin po natin ang mga yan, hindi po ba? Good morning and happy, happy birthday po sa inyo kung sino man po kayo. Happy birthday na rin eh, kay Sir Daniel Castro. <laughs> sa, sa susunod na mga buwan. Ayan. Hello, hello. Ang tagal pa. Para po sa lahat na may birthday sa twenty twenty-five, binabati na po namin kayo ngayon pa lang. Para wala kami nakakalimutan, hindi ba? Good morning! At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating talata of the day, paalala po na matatagpuan sa aklat ng Jeremias, Kapitulo twenty-nine, versikulo onse o Jeremiah twenty-nine eleven.
Sapagkat batid kong lubos sa mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen five at Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page na Light T V God's Channel of Blessings. At Lightmates, i-follow rin po kami sa aming mga social media pages na facebook dot com slash newslight T V, youtube dot com slash at light T V radio at tiktok dot com slash at light T V radio. Muli po kami po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako po inyong lightmate sa ngalan ni Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
At fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.